Guys, nandito nga pala kami sa Victory Mall at kasama ko ang may birthday for today's video at si Sisi.
Hi!
At kami ngayon ay mamimili ng at kami ngayon ay mamimili ng kanyang handa.
Manok bibili, guys.
Manok ang bibilhin at ito nga pala si Sisi.
Gutom na ako, guys.
Ano pa ako? Lagi.
Bumili tayo ng kakanin.
Mamaya, okay. Hmm. Gutom na, gutom na. Hmm.
Gutom, gutom na kami sa lahat.
Hindi ko na. Guys, nandito na kami sa palengke ngayon at namimili siya kung ano, hindi siya makapamili ng bibili niya kasi po. Hello po. Shout out kay ate.
Ano daw, one fifty?
one fifty, two hundred sa, sa mamahal ngayon ng game na guys. Ito na.
Namili ka?
Oo nga.
Hindi yung nakabangla ka diyan.
<laughs>
<laughs> Kala mo siya hindi bangla eh.
Ba ako nabangla, ay tuloy nguya ako, tuloy ang dampot.
Buti pa sila matangos ang ilong, lalo na ito.
Huwag naman.
Sobrang <laughs> Nami, mimili na sila guys ng aanin mo gayon, Beshi.
Sobrang tangos ng ilong niya, guys. Ipapakain ko naman sa inyo.
Wow!
<laughs>
Ay, pinipili ko, agwa na akong kakain.
<laughs> Bay, lagyan mo din ako ng laman dahil ako
Lagyan mo naman ng buto.
Panay laman yan ah.
kakain din ako eh. Birthday na, niga. Birthday na, niga.
Birthday na, niga.
May pagkalagakan.
Birthday na, niga.
Sarado ang buong buot, ha?
<laughs> Lahat ng barangayhan nandoon mamaya.
May musiko, ha?
Ano mo si ko ano pista?
<laughs> Nakapag-order na nga ng mga upuan. Guys, nandito na kami ngayon sa palengke. Binili po lahat ni Ga ang palengke ngayon dahil birthday niya ngayon.
Birthday na, niga. Birthday na.
Mawawala na naman to, guys.
Hindi mawawala. Huwag ka magsabi ng gano'n.
Shout out po sa mga nagbigay ng panghanda ni Ga. Maraming maraming salamat po.
Thank you, thank you, guys. Thank you, thank you so much, guys, sa inyong lahat, sa mga nagpadala. Maraming maraming sandaan.
Hoy, may utang ka sa akin fifty-five ha.
Aray, utang ko sa'yo.
Hindi ko nakakalimutan. Huwag kang mag...
Hoy, ikaw din may one hundred ka sa akin. Akin na. Sisingilin ko na sila guys sa one hundred ko.
Magkano kayong eco bag?
Ikaw
Sampa?
Sampo.
fifty-five. ten pesos lang, ten.
Magkano yan?
Pampulutan lang naman yan guys.
Ano gare?
Ano?
Pipino?
Hindi, upo.
<laughs> Magaling.
Magkano po dito?
Alam ng pipino. Tatanong pa kung pipino daw.
Ba't tayo one twenty? Aray na lang ang pira.
<laughs>
Teka lang ga. Kaya isa.
Arya si Beshi.
Bilisan mo, ang itim mo na.
Yun, nangati na nangati si Beshi.
Makati na ng puwit ko sa inyo eh.
Puwit pero hita ang kinakamot mo.
Ay, hindi ko makamot at maraming tao.
Magaling.
Isang kilo nga po, ate.
Pa- paano, paano kumamot pag maraming tao? <laughs> Magaling si Ateng.
Ate, kaya pala isinama niyo ako, ako ang taga-bitbit niyo.
Hindi. Pabila ng isang eco bag pa.
Natural! Birthday ng beshi mo ah. Di kailangan ikaw muna maghirap. Di kapag birthday mo, si beshi naman ang maghihirap sa'yo. Pagluluto. Oh.
Oo nga. Sige.
Patingin ng malaki. Alin dyan?
Thank you, Beshi, dahil ako ang pinagbibitbit mo ngayon.
Harina na lang, be.
<laughs>
Beshi, kaya naman sinama kita. Ikaw yung maaasahan.
Eh kaso hindi ako maasahan kasi may regla ako ngayon
Oh, ayo.
Oh, may regla ka ba?
eh.
Sorry na.
Oo, kaya ako ang sinama.
Si Beshi lang ba maasahan na ba? Kaya ako yung una na. <laughs>
Beshi, alam mo ba, kaya pumayag lang ako sa birthday mo, may regla ako, hindi mo alam.
Ah, nireregla naman.
<laughs> Bilisan niyo. Ako, tingnan mo ang itsura ko, hindi na ako makakilos. Feeling ko kasi tatagbusan ako kasi maraming tao. Tapos nangangati pa yung puwet ko.
<laughs>
Hindi ko na maintindihan yung sarili ko. Tapos ang tagal niyo pa.
Mana? Wait lang ha.
Ang tagal kasi ni Beshi.
Wait lang, Beshi ha.
Pati, pat, lagot ka na kay brother.
Itong... Hindi. Okay lang yung kay brother, di ba brother?
<laughs>
Shout out sa driver namin at sa mga katabi niyang ano, na laging mainipin, si Sammy Simeon.
Sabi si Mion.
Sabi si <laughs>
<laughs>
Thank you.
Kulo.
Broccoli yan.
Ano?
Broccoli.
Alin?
Yan.
Magaling si Ateng.
Ay, ito pala.
Iyan ang broccoli.
Ayan ang broccoli.
Thank you, ate. Oh my God, binigyan ako ni ate ng flowers. <laughs>
Bye, ate.
Bye.
Mamaya na. <laughs> Guys, alam nyo ba si Kulot? Guys, alam nyo ba si Kulot? Pati pang ulam niya, isinama sa aking pagbili ng handa. <laughs> Dinagdagan ng ano, yung...
Minsan lang naman.
Bay, dinagdagan ng pin...
Minsan lang.
binili.
Minsan lang yan, ha.
<laughs> Ha?
Ikaw, huwag kang ano yan. Nakakailimot ka.
Bay, hello guys.
Hello? Hello po.
Yan guys sila oh.
Beshi, bibilang ko lang ang pamangkin.
Ang bilis nga ako maglakad eh.
Yun, ang daming istasyon ni Kulot. Beshi, patay ka na kay brother.
Magkano po dito?
Ang dami mong istasyon.
Beshi, patay ka na kay brother. Alam mo.
Bakit?
Limang oras ka na nang mimili.
Uy, limang oras!
Bilisan mo na. Bi- bilhin mo na ng bilhin. Oh.
Guys, guys, ang pinabibili kong hotdog ay, is, ay isa laang at saka yung corned beef na balot-balot.
Dini po.
Bayan, nabili ni Kulot eh, dalawa. Para ulam daw niya.
Damay ang kanyang ulam, ha?
<laughs> Oo, damay.
Damay ang kanyang ulam.
Ay, naku, Beshi.
Hindi naman.
Ito nga po pala mga alipin ko. <laughs> Alipin?
Ali, pasalamat ka't birthday mo ngayon.
<laughs> Kaya ginagawa ko ang asal, guys.
Hindi habang buhay.